Challenge sa mga working moms na mag-isip ng ihahain sa mga kids araw-araw. Lalo't mahalagang masustansya ang kinakain nila. Kaya naman doble ang struggle kapag ang mga anak natin mapili sa pagkain. Tulad na lang ng baby Fia ni Mommy Ina.
Um, yung eldest ko, yung may autism, and um, she was diagnosed with autism. Low functioning is equals to level three autism at the age of around three to four years old. And um, she is also an extreme picky eater. It started around three to four years old when she totally stopped eating rice. Paggising niya ng umaga, ayaw na niyang kumain ng rice.
Sobrang pag-aalaga ni Mommy Ina sa health ni Fia kaya naman naghanap siya agad ng alternatibo sa kanin.
Nahihirapan pa rin kaming mag-introduce ng food sa kanya. Um, ang dami niyang hindi natotolerate na food um, due to sensory issues. Bigla kaming um, nagsettle sa tatlong klase ng pagkain, yung nilagang itlog, yung gummy na um, candy, and then the last one is french fries. Sa drinks naman, ang kaya lang niyang inumin nun is Yakult.
Kumonsulta na rin daw sa eksperto si Mommy Ina.
Sabi ng developmental pedia namin, kung hindi niya nahahawakan, papaano niya isusubo at papaano niya ngunguyain. So dito pumapasok, even sa typical kids, na importante na nahahawakan ng bata yung pagkain. Okay lang yung nalalamog, okay lang yung nasasayang yung pagkain na nalal- nalalaglag. Hindi naman po talagang sasayangin. But it's part of the practice na kailangan talaga nahahawakan ng bata yung pagkain.
Hindi pinipilit ni Mommy Ina ang isang pagkain na hindi talaga kinakain ng kanyang anak. Hindi na rin niya ito binibigla sa mga bagong pagkain na hinahain niya.
Ako yung model, ako muna yung kakain bago niya kakainin. Um, kumbaga nandun din yung trust na lagi kong pinapakita sa kanya na anak, if I can eat it, pwede mo rin kainin. This is safe.
Nag-isip ng iba pang paraan si Mommy Ina para masolusyonan ang pagiging picky eater ng kanyang anak.
Mahilig si Fia sa mga malalambot na bread. Wala naman ako talagang hilig sa, sa baking, pero talagang inaral ko siya. Nag-a-attend ako ng mga uh, workshops, ganyan, para uh, matutunan ko mag-bake. And then, um, pero ang lahat ng binibake ko dun is puro yung mga kinakain lang ng anak ko. Um, and then, siguro yung ibang tao, yung mga Facebook friends ko, dahil lagi ako nagpo-post noon doon, na-curious sila kung ano yung lasa nung niluluto ko. Um, so, nagkaroon ako ng mga orders here and there, more on yung banana loaf.
Hindi raw sumuko si Mommy Ina na mag-isip ng iba pang estratehiya para mapakain si Baby Fia.
Para mas maengganyo si Fia na kumain is yung kumakain kami ng sabay-sabay sa, sa table, ganyan. Another thing is yung random, random lang na um, pag-o-offer sa kanya ng food. Hindi namin pinipilit na tikman mo to agad, ganun. Ang ginagawa naming mag-asawa is, kung meron kaming bagong kinakain, kumakain lang kami sa tabi niya. So usually, pag nakita niya may dala kaming pagkain, iiwas siya agad. Pero ang ginagawa namin is hindi namin ino-offer. Kinakain lang namin sa harap niya.
Sabi nga nila, walang mangyayari kung hindi tayo magtitiwala sa proseso. Tulad ni Mommy Ina, mahaba-habang pasensya ang kanyang inilaan hanggang sa masanay ang kanyang anak.
Ang ma-advise ko lang dun sa mga parents um, na merong anak na picky eater with or without autism is yung habaan natin yung pasensya natin sa pag-offer ng food sa kanila. And another thing is, um, I would advise to be creative as much as possible when offering food.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.